Alam nyo ba ang kwento ng Room two hundred three? May isang estudyante, si Mia, na lumipat sa lumang dormitoryo sa Maynila. Sa unang gabi pa lang, binalaan na siya ng caretaker na si Ate Belle. Huwag mong bubuksan ang bintana tuwing hatinggabi, kahit ano pang marinig mo. Pero sa unang gabi ni Mia, may narinig siyang boses, malamig, pabulong, tinatawag ang pangalan niya. "Mia, buksan mo ang bintana." Gabi-gabi, paulit-ulit ang boses. Hanggang isang gabi, may kumatok sa pader. Pero imposible yon dahil wala namang kwarto sa kabilang side. Nang hinawakan ni Mia ang pader, may kamay na lumabas at hinila siya papasok. Ngayon, kapag titingnan mo ang photo wall ng dormitoryo, makikita mo si Mia, nakangiti sa gitna ng mga nawawalang estudyante. At gabi-gabi, may bagong boses na naririnig mula sa Room two oh three. Kung gusto nyo pang makinig ng mga katulad na kwentong katatakutan, i-follow nyo lang ang channel na to. Salamat sa pakikinig!